Good afternoon, guys. Nagbabalik ang inyong OFW saksakan ng gwapo. Ngayon nga po pala ay nagbigay ang company namin ng isang linggong bakasyon. Kaya nag-book agad ako ng ticket, baka magbago pang desisyon nila. Nag-book na rin ako ng ticket ng bus sa online para planchado na yung lahat. Sa Korea nga pala, merong platform number, tapos meron ding oras, tsaka numero ng upuan. Baka upo ka lang ng upo kung saan mo gusto ha, bawal yun. Lumipas ang 2 oras na biyahe, stopover muna siyempre. Bibigyan nila kayo ng 10 minuto para magmerienda at magbanyo na rin. Bago ka nga pala bumaba ng bus, tandaan mo muna yung plate number ng sasakyan nyo. Baka ibang bus pala yung nasakyan mo, mapapadpad ka sa ibang lugar. 5 oras at kalahati nga pala ang biyahe mula sa amin hanggang sa Incheon Airport. Kaya halos ginabi na tayo sa biyahe. So ayun na nga guys, nakarating na tayo sa airport. Pag nanggaling ka sa bus, ibababa ka nila sa third floor ng airport. Alas 8 na nga pala ng gabi kaya kailangan na nating mag-dinner. Kapag gusto mo nga palang kumain, pumunta ka lang sa pagitan ng letter G at letter H na airlines. May escalator doon tapos bumaba ka sa first floor. Merong mga Korean restaurant tsaka fast food dyan. Ikaw nang bahalang mamili. Dahil favorite ko ang McDo at Jollibee, siyempre dito tayo sa burger at fries. Ang airlines nga pala nila dito ay simula A hanggang N. Ang dami, no? 3 hours before nga pala, dapat nasa airport ka na para sa iyong check-in baggage. Meron ka nga palang makikitang mga kiluhan dyan sa tabi para ma-accurate mo yung timbang ng bagahe mo. Napansin ko sa mga airlines, pag 2 kilo lang yung sobra sa bagahe, minsan hindi na nila pinapabayad yon. So ayun na nga, nakuha na natin yung boarding pass natin. Boarding group 5 nga pala tayo. Dito sa Incheon, ang boarding nila is 1 to 5, pero ang kalimitan nilang binubuksan yung number 3 lang. Bawal magdala ng anumang inumin pagpapasok ka sa immigration. Number 112 nga pala yung gate natin, medyo malayo-layo kaya kailangan natin sumakay ng subway. Kaya mas magandang mag-check-in ng maaga para hindi ka malate sa flight mo. Sa hand carry nga pala, pwede kang magdala ng liquid hanggang 100 ml. Tapos yung mga battery dapat nasa hand carry lang yan. Wag na wag ka maglalagay sa check-in baggage para hindi ka maabala. Kung sa Pampanga ka nakatira, merong diyang bus sa harap. Biyaheng NAIA Clark yan, pero pwede kang bumaba sa SM Clark. Surprise lang yung pag-uwi ko. Ito nga pala yung first baby kong 7 months old.
Ito yung masakit na part bilang OFW dahil hindi ka kilala ng anak mo. Alas 8 nga pala ng umaga nung dumating ako sa bahay. Pero halos pahapon na bago ko nakarga yung anak ko. Umaangal yung anak ko pag nakaupo, pero pag tinayo mo naman, talon siya ng talon. Tapos pag hindi mo agad natimplahan ng gatas, nagwawala, iyak ng iyak. Mukhang nagmana sa nanay, mainit ang ulo. Kagwapuhan lang kasi yung namana niya sa akin, hindi niya namana yung pagiging mahinahon ko. Dito ko na nga pala tatapusin yung video para masulit na namin yung family bonding namin.